Yun o, mga katim oh. Si Ate Kyra at si Martin magkasama. Yun oh. Ay, eh, oh. Uwi na kami. Ano oras ka ba? Ano oras ka? Ano oras? O mami, uwi muna kami. Si Martin mamaya pa yan eh. Yan si Martin.
Hindi pa nakalog in ang aking... Ay, yung gagawin nila yung deck nila.
Ano yun?
Yun. Ginagawa yung deck.
Oo. Ang ganda ng gilid na to. Puro puno. French fries. Soft drinks.
October to. Parang ang liit.
Ang liit, no? Ang liit ng tinapay. Hinintay natin si ano? Si Martin. Yan dito. Si Ate Kyra nasa galaan. Wala siyang pasok. Si Martin may pasok ngayon. Yan. Kain muna tayo. Let's go.
Nasa isip ko, Tuesday.
Oo nga. Yan, kain muna.
So, wala tayong pasok.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Bakit harap mo para alam mo yung itsura natin?
Yun o mga katindi tayo ngayon sa ano. Si Martin binano. Nag-ano, diretsong pumunta ng gym. Yan, tara. Dito tayo sa ano. Habang ini ano eh. fifteen minutes, uh, fifty minutes yung gym niya. Eh, habang maghihintay kami, punta muna kami ng ano, Dollarama. Nandun na si Stain. Yeah. Let's go tayo dito sa ano, sa Dollarama. Yan. Yan. Punta tayo sa Dollarama. Yan, sige. Pasok tayo sa ano, sa loob. Let's go.
Gagawin ko. L E D?
Hindi, yan, yan, yan. Parang di, oh, ah, parang hindi siya, ano.
Puti, parang puti ba to?
L E D talaga maganda. Parang hindi siya ganun kaliwanag.
Yung lahat ng ilaw natin, di lang.
Hmm. Pala marami pala mga ilaw dito. Napundi na kasi isa namin ano. Dito kami ano, dito kami madalas mamili. Lalo na yung mga kailangan mo lang ng ano, mga buting-buting-ting. Mga school supplies maganda rin dito. Yung mga ano lang, mura-mura lang. Yung hindi naman ganun kamahalan. Pero yung tibay niya, hindi natin sigurado kung talagang matibay siya. Pero okay naman. Pakinabangan naman natin yan. Saan ba rito? Ito malaki to masyado eh.
Ah, dito yung mga ano, nadagdag na yung mga ano, mga frame. Yan, ito, ito yung aisle na nadagdag doon sa ano. Sa amin kasi medyo maliit yung ano eh, Dollarama. Ito kaya ang pad na to. Meron kaya? Ito kasi saktong-sakto to eh. Dito kami bumibili. Kasi mura lang dito, mura lang dito ilang piraso, di ba? Sampung piraso. Ay, hindi tayo sa ano. Teka lang, ito pala. Yung fourteen. Ano ba pinibili namin? fourteen yata yung binibili namin. Tanong ko nga kay Ste. Ito ba yung binibili natin? Ha? Yung fourteen pieces? No.
Ay, naku, sinabi ko sa'yo, nandun yun ah.
Hindi eh, kasi mamaya walang magamit eh. Kasi hindi, hindi ko makita yung ano eh. Ito, try natin itong isang to. Ayan, dito mura lang kasi mga ganito. Pag matagalan na gamit eh.
Sarap.
Hmm, top.
Paggutom ka.
Mm, tambay kami ng ano. Kaya na pa kami rito. <laughs> eleven, eleven na.
Oo nga.
Ay!
Pinanonood ko kayo ah.
Ay!
Ay, naku, salamat po.
Ano, nakikibenta ng bahay, no?
Okay.
Opo. That's good.
Sa awa ng Diyos.
Yeah, that's good. Nakikita ko nga all the time eh.
Ay, naku, salamat.
Si Cora Molly po ako.
Ay, thank you, thank you.
Sabi ko, parang si ano eh. Sabi ko, okay.
Okay lang po? Ah, ayan, shout out to.
Hi.
Ayan, uh, saan po kayo sa Philippines?
Sa Makati.
Ayan, uh, shout out sa mga taga
Kayo?
Ano po?
Makati dyan. Siya sa ano eh, Pampanga.
Bulacan ako, Pampanga.
Ay, Pampanga din kami. Lakap.
Ah,
Yabot kami.
Ah, Candaba po.
mga suli, mga Soliman Ocampo.
So, ah, Soliman, alam ko, Kapampangan din kayo.
Ocampo. Ay, mm, nakakaintindi lang.
Biyasa ka. Ako rin, nakakaintindi.
<laughs> Kasi hindi ako lumaki sa ano eh.
Kami sa Makati rin talaga.
Hmm, kami rin eh. <laughs>
That's good. Cora Molly.
Ayan, oh, shoutout ko kay...
Yung pa yung pinanonood, ah.
Oy, thank you. Maraming salamat ha.
Yung mga bata na
Oh, medyo wala pa kami upload gaano ngayon eh.
Kaya nga, sabi ko nga, matagal na eh.
<laughs> Hmm.
Oo, nakita ko yung last sa bahay.
Na-busy kasi. Hmm, yun lang. Maraming salamat po.
Kumakain kayo.
Thank you. Yan, oh, shoutout.
Ilalike ko na next time, ah.
Sige, yan, sige.
Pero pinanonood ko, ah, all the time.
<laughs> Ah, thank you, thank you. Salamat po. Yan, oh, shoutout to. Sakto may nakita tayong ano, subscriber natin, mabait. Ah, si Ma'am Cora.
Ng Makati.
Dito ang Makati, yan.
Pero Kapampangan din.
Shoutout. Mm, Kabalen. Pareho, pareho ko siguro lumaki, lumaki din sa ano, no? Lumaki din sa Maynila. Ah.
Pero nakakaintindi.
Kaya mo nagkataon pag, pagbukas ko ng cellphone, may subscriber sa akin.
Oo nga.
Sakto. Ano ba muna kami bata?
Mm-hmm. You know, dito kami ngayon sa ano, sa Cross Iron, nagpapa nagpapalamig. Parang sa Pilipinas yun, no? Pagka pag mainit, pumunta sa mall, paikot-ikot lang para ano.
Yung Jollibee.
Oh. Ay, bumili nga pala kami ng Jollibee kasi napanood nyo sa vlog yung Jollibee. Parang ang sarap-sarap eh, no?
Nagmukbang yun, nakakainis.
<laughs> Nagmukbang ng Jollibee. Kaya, oo.
Nagmukbang alauna ng madaling araw.
Kaya nga eh.
Gutom tuloy kami.
Kaya ito, ano lang, ah, mahal kasi yung ano, deliver, no?
Mm-mm.
Ang mahal na deliver.
Nadagdag na ano. Halos thirty-five.
Hmm. Eh, sayang din eh. Malapit lang naman sa amin to. Kaya ginawa, pick up na lang para makasave ng thirty-five dollars. Sayang din. Isang pagkain na rin yun, eh, no?
thirty-five, wala pang service charge yun.
Oo.
Dagdag lang yun.
Kaya nga.
Lalabas yun na ano, forty-five dagdag.
Hmm. Sayang din pagka-delivery kung malapit lang naman, di kunin nyo na lang, pick upin nyo na lang para ano.
Oh, kung malayo kayo, pa-deliver nyo.
Oo.
Sayang. Kaya ito ano lang, ten minutes.
Hmm. Oo, malayo. Malapit lang sa amin to, kaya sayang din yung forty-five dollars na maano na for delivery charge.
Ito, may bibili, may binili naman kami. Ito.
Yan. <laughs> Kaya nga.
Ang asim.
Yan, dito tayo sana pa tayo ng Jollibee. Pick upin natin. You know, dito tayo sa ano, sa food court. Ano? Daming tao? Ito, dito tayo sa ano, sa Jollibee. Pick upin natin yung in-order natin. Yun. Dito na yata. Anong, anong number kaya? Ang bilis naman lumamig naman, no? Ito, na-pick up na natin yung ano, yung uh, in-order na Jollibee ni, ano, ni Te. May ano pala, no? Ay, no, dito na siyang ano, pineapple.
Gusto naman
Yung pineapple ito, hindi naman ano talagang pineapple, eh, no?
tamis.
Ano to? Matamis yung pineapple, ano siya, uh, syrup. Ah, pareho lang ba? Yan.
Juice, concentrate.
Ay, oo.
Sasali ko sa tabak
Hmm. Walang gaano tao ngayon dito sa ano, sa food court kasi ordinary day, you know? Yan, kaya masarap pumunta dito pag isang araw. Walang gaano tao.
Di ba ito puro Pinoy?
Ay, oo, ito. A N W. Yan, uwi na rin tayo. Balik na tayo sa bahay para doon tayo kakain ng Jollibee. Ito yung ano, yung burger niya. Ang liit lang, no? Ayan.
Mahal nito.
<laughs> Ang liit.
Ang isang value meal, eleven ninety-nine.
Yun lang, no?
Plus tax.
Oo nga eh. Masarap pa rin sa ano, yung mga tinapay dito na.
four fifty. Isang value meal.
Malalaki, no?
Magkano ba sa Pinas sa isang B one?
Ewan ko lang. Magkano.
Sa mga katin. Magkano na? Pa-comment. Ako isang B one.
B one? B one ba yan?
Nagtatrabaho kasi ako sa Jollibee, ano lang eh. thirty-five.
Oo.
thirty-five pesos.
Mahal na.
Ito dito, four hundred fifty isang value meal.
Oo nga.
Sa seventy-five cents may cheeseburger. Sa Sarah, cheeseburger ko na
Oh, ganun. Yun lang, ang mahal, mahal lang talaga ito ang Jollibee.
Yung Amazing Aloha, seventeen burger pa lang.
Yun lang. Eh, ba, ano yung ano pa rin, ano yung Wendy's, no? Ang lalaking tinapay.
Oo. Magkano mga Wendy's, mga A and W, eleven, twelve.
Mm.
Kaya lang, pag na-miss mo lang naman yung Jollibee.
Hindi naman araw-araw. You know, nakauwi na tayo. Ito yung order natin. Spaghetti. Meron chicken. Yum, chicken.
Ito ko na kagaya.
Spaghetti. Meron pamamok. Rice.
Tama din nagbigay ng lemon.
Burger. Ayan. Okay. Let's eat. Yan.
Pero muna.
Yan. Kain muna tayo. Yan. Kasi, um, Sachi! Ayan na. Chico.
Ayun pala yun.
Si, si Martin.
Kay Papa.
Ito yan si Martin. Kain na tayo. You know, mga ka-team, dito tayo ngayon sa, ano, sa Walmart. Uh, lumabas kami ni Stay. Ano oras na ba? Bali mag ano na? Ano oras na ba? Mag-aalas nuwebe na ng gabi. Eh, napakainit. Sobrang init sa loob ng bahay. Kaya ang ginawa namin, lumabas muna kami. Eh, punta kami dito sa ano, sa Walmart. Yan ah. Uh, tambay-tambay muna tayo rito. Pero eh ako, may, may bibilin siya eh. Kaya lang, ano, mas malamig pa sa labas kaysa sa loob ng bahay. Grabe. Eh, sakit sa ulo. Kaya yan. Kuha tayo ng ano, ng uh, pushcart natin. Ganda na puno rito. Ang sarap, ang sarap ng lilim dito. Kaya yun. Nauna na si Steve doon, ay nagpark lang ako kaya ito. Punta tayo mamaya doon sa ano, uh, sa loob. Let's go. Kasi Steve, bibili kami ng ano pala, ng uh, bigas. Walang sale na, na bigas ngayon. Nasa kaya eh? Ito meron dito ng ano, magkano yan? eight seventy-five oh.
Kasi mahal sa T N T.
Ayan oh.
Masarap to.
Magnolia oh.
Chow mein.
Masarap tong cheese na to eh, di ba?
Ito yung sa ano, O T N T na kinukuha natin pansit.
Anong anong pansit ba yan yung ano?
Chow mein.
Ah, hindi ba siya yung ano?
Chow mein.
Pansit ba to? Parang ganun. Yan.
Mm. Yun.
eight ano siya? eight seventy pala.
Ito yan. Ito ano?
Yan, cheese din yan.
Oh. Sa ibang ano naman.
Ah, isa. Pero ito, ito yung kilala natin yan.
Hmm. Mas mahal to, oh, nine.
Oo nga.
Kaya lasa niya. Masarap to.
Dito, iba ano yung tatak ng ano, ng itlog nila, great value na rin, no? Bali, ilan laman ito? Large siya, thirty, pero ten eighteen ang presyo. Yan, bumili tayo niyan. Yun, oh. Dito naman sa loob ng ano, ng uh, Walmart, ma, ano, malamig. Pag nandun ka sa bahay, napakainit. No? Kaya dito muna tayo. Parang kang nasa mall dito, ang lamig, oh. O dahil nandito tayo sa ano, sa mga freezer. Para freezer pala to, kaya malamig talaga. Dito maraming ano, ice cream. Oh. Kaya, kaya pagka tag-init na ganyan, masarap yan. Meron ditong ano, Magnum yung kanina, no? Sa Pilipinas, mahal yun, ah. Nasaan dito yun? Yung uh, Magnum? Hindi, saan mo nakita yun?
Ano doon sa kabila?
Ah, ito. Ah, ito, bumili pala siya. Ayan, oh.
Ang laki ng tinaas ng Häagen-Dazs, oh.
Hmm.
ten, ay eleven eh.
Oo nga, no? Ayan, oh, Magnum. Sarap yung pag tag-init lalo. Oo nga, no?
Dati ano lang, ano, seven ninety-seven.
Dito, sawa-sawa ka sa ice cream dito, eh. <laughs> No? Sawa-sawa ka sa ice cream pag dito. Ito yung binibili naming bigas, eh. Kaya lang parang malalaki to, ah. Magkano ba rito ngayon? Ba? Rollback siya, oh. Anong rice kaya ito? Baka hindi siya yun. Kaya ito binibili namin Panda. Maganda yan. Subok na namin yan, eh. Yan yung madalas mag-sale dito, eh. Yun, oh, ito nakaano siya three ninety-seven. Yan. Nung bumili tayo ng ano ng uh, dalawa. Ito masarap to pag try nyo to, yung mga nandito sa Canada. Yan, masarap yan. Ito hindi siya ano, hindi siya spicy. Try natin to. Mamaya ito kainin ko. Yan, oh. Yan, bili tayo niyan. Tapos bumili tayo ng ano, pang, uh, pang nachos. Eh, may giniling sa ba, may giniling na naghanap ng giniling si Stiron. Kaya magluto tayo mamaya. You know, bale ito na pamili natin, no. Na, meron tayong ano, Walmart discount ten percent ayun, oh. Kaya ito, uwi na tayo. Closing na eh. Pero maliwanag pa rin, eh.
Bakit nine? Pero, ah, kasi linggo. Ano yun?
Iyan, oh. Dito tayo nagpark, eh. Pero maano pa, oh. Plus diyes na yan, oh. Maliwanag pa, no?
Hmm, batiin, baka dumilim.
Oo.
Uwi na sila, yung mga ibon.
Eh, paggabi na eh.
Mga ibon, uwi na.
Ay.
Ano yung ibon? Bibi ba yan?
Oo. Ay, hindi. Iba yan yung puti.
Hmm.
Hindi makita.
Maganda kaya yung cellphone mo.
You know, at uh, nakauwi na tayo. Try natin tong ano huli. Oo, mainit pa rin. Kahit gabi na. So, try natin tong ano. Indomie. Indomie. Yung ano, ice cream.
So hot. So hot in the Philippines.
Hmm. Yung mga yogurt. Ito yung ano. Oh, yung ano, ice cream. Tapos ito, meron tayo nitong ano, yung itlog na kanina. Yan.
Pumasok ng hangin.
Ito yung napamili natin.
Ito, bubuksan ko yung harapan, ha.
Ang init. Ay, Sachi! Ay, ay, Sachi!
Uy, sus. Ito si Papa Toy.
Ay, Sachi!
Ito mo. Bumubuk na naman ito.
Oo, oo, oo.
Kasi pinapansin mo eh.
Hmm. Wala, buksan yung ano doon, yung... Yan, angat muna natin. Ang init. Grabe, init eh. No? Ano? Ay, kinain Sachi, ano yung binigay mo? Wow, kumakain ng cheese. Ang init talaga.
Yeah.
Kaya? Dito sa, dito sa labas malamig eh.
Grabe naman yung ano, no? Oo. Labas na lang.
Oh? Ay! Sarap dito. Ang init sa loob, grabe. Magana naman tayo nito. Tumataas na naman yung mga damo. Lawnmower na naman. Dito yung gilid dito may ano, may bato. Yung pailaw natin, oh. Ito meron tayong upuan. Yan. Yun, oh, ito yung ano natin mga katim, oh. Yan. Sarap to, yun to, Magnum. Mmm. Sarap. Malab- masarap dito sa labas muna. Malamig. Pero ano na, ten o'clock na yan, no? Maliwanag pa, no? Sana bukas, ano, bukas kasi ano eh, Canada, Canada Day. Sana wag umulan. Mmm. Sarap.
Missing someone, love with all your missing someone, love with, love with.